Yan, hello, hello. Mainit na hapon sa bawat isa. 4 o'clock na ng hapon. So, kailangan natin pumunta ng park. Alam nyo, share ko lang po sa inyo yung devotion ko sa Matthew 24. Alam nyo, sa panahon ngayon, paiba-iba, di ba? Nakita nyo naman ngayon na yan, ang ganda ng sikat ng araw, mahangin, pero mainit. Sa iba naman is napakalamig. Yung iba naman is talagang napakainit, no? So, paiba-iba na siya. Dito talagang bihira, disyerto makita mo, pero yung the last mga post ko, 'di ba, talagang may baha, 'di ba, malakas ang ulan. So, yun yung mga last na ulan bago mag-summer. So, nag-iiba-iba ang panahon. Alam nyo, yan po yung mga sign din na nakita ko sa Bible, sa Matthew 24, na magkakaroon ng mga digmaan, magkakaroon ng taggutom, paiba-iba yung mga panahon. So, sabi ng Panginoon na huwag tayong mabalisa pa dahil ito'y pasimula pa lamang, 'di ba? So, parang pag binasa mo, nakakatakot talaga kasi pasimula pa lamang. So, it means marami pa yung darating, 'di ba? Pero pagkasama po natin ang ating Panginoon, huwag tayong matakot kasi hindi naman niya tayo pababayaan, iiwanan, at lagi siyang nandyan, no? Tutulungan po niya tayo. Ito ay mga <coughs> warning sa atin upang tayo ay more na go on sa Kanya, more na maglingkod at more na maniwala sa ating Panginoon at sambahin natin siya sa katotohanan at sa Espiritu. And syempre, dahil nangyayari yan, mga babala na yan, di ba? So, go on po tayo. Kumbaga, eh, alam nyo, yung nangyari dito is bago umulan o nagbigay sila ng mga warnings, no, sa mga news na talagang sabi na mag-ingat kung pwedeng wag lalabas kasi magkakaroon nga ng mga ganong baha, malakas na ulan, mga thunderstorm. So, winawarningan po nila tayo, how much more, di ba, na tayo sa spiritual na mismo ang Panginoon ang nagwa-warning sa atin through His Word, di ba? So, tignan nyo na napakamahal, mahal na mahal tayo talaga ng ating Panginoon. So, yun po ma-share ko. God bless you all and bye for now. See you.